Mga kares, isang mapagpalang gabi. So gumagawa tayo ng uh, oh, nagtatakip tayo, magtatakip tayo ng uh, box type na gutter. So stainless to mga kares, kaya mahirap. So ito na lang i-share ko sa inyo kung paano ko to tatakpan. So isang linggo tayong uh, walang trabaho kasi maulan. Gawa ng uh, nagpapalitada sa, sa trabaho natin. So pinatigil ng may-ari dahil may bagyo. So natingga tayo ng ilang araw mga kares. So binububungan ng kapatid ko yung uh, pinagtatrabaho namin, kaya uh, pinagawa niya sa akin itong uh, gutter na stainless. So natapos ko na yung dalawa mga kares. So yung ginawa ko sa dalawang yun, uh, side uh, gutter to side flashing. So ito, so may video na ako nun kaya hindi ko na pinakita kung paano ko siya ginawa mga kares. So ito na lang, itong, uh, kasi tatama ito sa kumbaga sa pader. So hindi na kailangan ng uh, side flashing. So tatakpan na lang natin siya dito sa loob. So share ko sa inyo kung paano ko ito gagawin mga kares. So papakita ko sa inyo yung ginawa ko mga kares. Stainless na eight feet mga kares na box type lang siya. So madali lang siyang gawin. So madali lang para sa mga uh, magagaling na na latero. So tayo beginner lang. So kahit ganun pa man ay i-share na natin. So ito yung ginawa kong uh, uh, gutter to side flashing mga kares ito. Yan. So okay naman. So nahirapan dito, nahirapan ako dito sa pagbutas mga, mga kares, lalo na kung mapurol yung ating uh, pagbutas. So one eight yung kinabit ko dito. So dito uh, malaki yung nilagay ko dito. Yan. So ito yung isa mga kares. Yan. So hindi ko na pinakita yung paggawa nito kasi may video na ako sa uh, YouTube kung paano gumawa ng uh, gutter to flashing, side flashing mga kares. Yan. So ito na lang yung gagawin ko.
So pinagawa ito ng kapatid ko dahil uh, ito hindi na makikita. Kumbaga tatama ito sa sa pader. Yan. So stainless to mga kares. So tatapusin ko kahit gabi na kasi uh, ikakabit ng kapatid ko bukas. Para sa Lunes eh, mag makapagpalitada na kami. So ayan, takpan na natin. Uh, bago tayo mag-umpisa mga kares, uh, paki-subscribe na po. At wag sana wag niyong skip yung mga ads ko dahil uh, malapit na naman tayong sumahod. So pag sumahod ako, uh, sumahod ako sa YouTube, i-share ko sa inyo. So pitong buwan o walo bago ko mabuo yung one hundred dollar mga kares. So i-share ko lang sa inyo kung gaano kahirap din sumahod sa YouTube. So lalo na sa ibang bansa, uh, kung hangga't maaari, uh, huwag pong i-skip yung ads na uh, mga palatastas ko mga kares. Dahil uh, konti na lang, uh, sasahod na naman si Kuya R S. So kung dati mga kares, uh, kada dalawang buwan na uh, sumasahod si Kuya R S nyo. Nung ako'y kalan, kalan yung ginagawa ko. So kung dati mga kares, uh, dalawang buwan sumasahod na ako sa YouTube. So ngayon na uh, pito, pitong buwan o walo bago ko na-reach yung one hundred dollar. So dahil uh, contraction na lang yung uh, content natin, na uh, wala na rin gaanong nanonood. So salamat na lang sa mga nagtsatsaga sa video ko. Uh, lalong-lalo na si uh, Mami Del, kay Sara Salangsang ng uh, Paris, France, at sa iba pa. Maraming maraming salamat po. So ulitin ko mga kares, uh, huwag niyong skip yung ads at paki-subscribe na lang po kung bago ka pa lang sa channel ko. Yung unang ginawa ko mga kares, uh, ito na siya. So itinapal na lang natin dyan, saka natin na ginuhitan. Yan. So gina ginuhitan natin yan. So ito na siya, yung mga kanto niya. Tsaka natin na kukunan dito. Uh, mag-a-adjust ng uh, kahit uh, two centimeters o one centimeter lang mga kares, pwede. Basta may pagriribitan lang tayo. Yan. So ito, guguntingin ko na lang to para may kun ako. So hindi ko isasagad yung iba. Hindi kaya isasagad ko na lang ito. So pagdating sa ilalagay kong stainless na ito, yan. Yan na lang ako mag-a-adjust.
Ayan mga kares, okay na. So natakpan na natin. So walang problema to kahit uh, hindi siya ganong maganda. Uh, i-kuha naman sa pader ito mga kares, importante may takip siya. So ito yung sa ilalim niya. So ibubol kasi lang natin to mga to mga kares, para hindi lang magtagas. Yan. So ito yung harap niya. Yan. So hindi man siya perfect eh, pwede na. So yun yung kapares niya. Kumbaga kadugtong. Yan. So gutter to side flashing yan. Ito mga kares. So yung kadugtong niya tutumbok sa pader. So ito lang yung uh, uh, kumbaga mag-uulo papunta sa taas. Yan. Kumbaga mag-iiskwala. So dito wala na kasi tutumbok lang siya sa pader. Okay na. So konting pukpok na lang ito mga to kasi gabi na mga karis. So hindi na tayo pwedeng magpukpok pa. So ikakabit na, guguntingin ko na lang yung mga yung mga pabitin niya tsaka yung butas. So bukas na ito pupukpukin. Eh, hindi ko lang alam kung ilang butas yung ilalagay ng kapatid ko. Si, kontrata niya kaya siya pa rin masusunod. Yan. So wala tayong pwesto mga karis. Tignan nyo naman, dito lang tayo sa kusina gumagawa. Yan. So ayun mga karis, hanggang dito muna. So gabi na, kaya hindi na tayo pwedeng uh, magpukpok. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, uh, mag-subscribe ka na po. So ito lang yung uh, uh, konting vlog natin para mayroon lang tayo may upload sa ating YouTube channel. So shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. So hanggang sa muli.